I got so motherfucking design on right now. Break it down, bring it down, make it clap. I got three old thoughts, two guap,
Sibuyas, 308 ang kilo.
Hello, kain muna kami.
Mahal yung sibuyas.
Kain muna kayo mga kadudes ha. Kakain muna kami.
Kung tutubo lang sa atin ng sibuyas, may tanim ako niyan eh. Kaso hindi pwede. Mahirap. Dati sa paso, nakapagpatubo ako ng sibuyas. Kaso hindi lumaman.
Kain, almusal muna kami mga kadudes ha.
Nangangasta na eh. Kaso kumakain.
Papabili ako ng tali.
Sarap.
Mamaya bibili ako ng tali.
Ano kaya, pakawalan natin?
Makakaulan nga, wala pang tali eh. Bibili ako.
Hindi. Ikulong natin yung mga nakatali. Siya naman pakawalan.
Lumi. Lumi to.
Para kumalat yung lahi.
Dito rin, sanay na siya rito eh. Papabili lang ako ng tali. Kaya mo muna isang araw dyan, kumbaga bilanggo. Parusa niya yun.
Nangangasta. Papakasta rin yung ibon.
Yung.
Itlog kasi niyan, sinipsipan ng isa, pinaliliman ko.
Nung isang araw doon ko nakita yung idol na. Ayun ano. Ayun na pala, naibalik na.
Nakapatid nga, ay binugbog o nandun sa kulungan. Lamog-lamog yung ulo eh.
Kaya pala nakakulong uli eh.
Hmm.
Sarap.
Kaya
<laughs>
wala kang tinapay dyan?
Hmm.
Refill kayo ha, refill.
Sa bikiri. <laughs>
Malayo bakery rito. Oo, refill, refill.
Bik! Abante dito.
Bro, refill.
Ah, bagay, kitang-kita naman. Kitang-kita.
Refill mo sabaw. Oh. Dami.
Ang kita nga eh. Ilan viewers dyan kailangan para makasahod ka, Kuya Bin? Di ba may sahod yan?
Oo.
Ilan ang limit?
Ha?
Ilan ang limit?
<clears throat> Maka 2,000 ka lang. Maka 1,900. Maka 1,900 ka, magkakaroon ka na ng
Sa viewers, sa na ano? Yung kwan? Yung nagkukumin?
oh, subscribe. Maka 1,900 ka, lampas ka na ng 1,000 k. Maka 1,900 ka, magkakaroon ka na ng galing sa kay Meta.
Ah, doon ka na, ano?
Ng magkakaroon ka ng
Dapat kay Daddy Frankie ka na lang.
kay
Daddy Frankie.
yun ang mangyayari. Pag halimbawa na monetize na ako, kasama ka na, magbablog tayo, may sahod ka na, tapos may sahod din ng ano, yung
Hmm. Yung mga ano, mga staff.
oh, hindi, yung ano, yung editor.
Kumbaga kakabit ka.
Hmm.
Mm.
Bro, apa?
Oh.
Oh, ang dami.
Yung ano nga, dati pinanonood ko, dati mag-asawa lang yun. Ngayon, nagdagdag ng apat yung si Puso, ano, Pulsutin. Si Pulsutin. Dati mag-asawa lang yun, sila nagbablog. Ngayon dumagdag, apat. Di anim na sila.
Ang magandang vlogging, si Boss Toyo. May kita na siya sa vlogging, may kita pa siya rin sa ano niya.
Oh. Malupit si Buto. Na, gumaganda lang naman sila pag namonetize na. May sahod na. Pag nagsahod ka na, halimbawa kung sa charity vlogger lang, sa charity ka,
Ya, balbakwa ya!
Ang masarap.
may lumapit sa amin niya, ano, nga mga kadods nga nagtitinda ng
Lahat po. Ito, mga laman loob.
Alin yung panggutong Batangas?
papaitan.
Ito, pinuputo rin ito sa suki namin eh. Sa ano.
Ayan.
Opo.
Ipakita ko sa inyo.
Ano na ba yan? Hugas na ba yan?
Opo, malinis na po.
Yan siya.
Naka-live pala kayo ah.
Magkano isa niyan?
Tig-isandan lang po.
Yan siya. Yan, yan.
Tatlo, 200 na lang.
Ha? <laughs> Wala na po akong pangbili ng bigas.
Ha?
<laughs>
O, apat, 300.
Ah, tatlo 250 po. Ito.
Luto nyo. Paalis ako. Ayun o. Uling. May kaldero.
Ayun o, si Kuya Dan eh.
Ano lutuin natin? Adobo?
Walang tagaluto.
Yung
Kuya Doy, gusto mo
Ha?
sasabawan lang nyo.
daw, lutuin natin.
Ah, mga kadods, nagkuha si admin ng ano, yung busing namin, nagkuha ng ano,
Tatlo, tatlo. Yung isang balat. Isang balat.
Isang balat lang po.
lalagain doon namin na balat,
Isang balat at saka yung ano ba?
Ah, tatlo.
buto-buto, papaitan,
Ano ba yan?
Ngala-ngala.
O yan, sige.
ngalangala raw, ngalangala.
Palambutin pa yan. Saka isang balat.
Tapos, isang balat.
250 yan.
Opo.
Sige.
Ayaw niyo po laman loob?
Ano ba ito? Laman loob
Ngala-ngala.
Yan, laman loob na yan eh.
lang yata yan.
Hindi, ngala-ngala lang po yan.
Ah, huwag yung alang-ala, bro.
Bakit?
Laman loob.
Ito po yung mga laman loob.
O yan, laman loob. Sige. Huwag daw ito.
Ako nga ako magpili.
Huwag daw ito.
Ikaw marunong.
Eh, ano ere? Ano ere?
Ngala-ngala po.
Ay, huwag daw yan.
Matigas yan.
Laman loob, saka isang balat. Huwag mo na lagyan ng papait para makahigop yung mga bata.
Oo.
Ayan, 250.
Yan.
Ayaw pa 300 na lang yung apat. Oh.
Wala na po. Yan, papaitan. Laman loob.
Ayan, palit mo dyan.
Ano? Parang taba ito eh.
Yan.
Magkano?
Pagkatandaan niya, ano, tatlong laman loob.
Ha?
Tatlo.
Oh, 300. Sige, lagyan mo.
Samba ka, nandito ako.
Ah, sige.
Sige, try mo na yung balat.
Samba ka, nandito ako. Wala ako rito. Hindi mabili ng ganun karami yan.
Ah.
Hindi, si Kuya Daddy nagsabi, dito daw kayo nagkukuha.
<laughs>
Ayun.
Opo, siya gusto bumili. Kaso pumasok yung tagaluto niya.
Oh.
Hindi, sige lang po. Kakain ko lang po. Kaka-almusal ko lang dito.
Makikita mo sa YouTube yan.
Oh, anong ano nyo ba?
Dudztv.
Ah, Dudztv?
Oo.
Ah,
Ako yun.
Oh.
Dudztv? Sa YouTube?
Ano? Oh, yan mo, i-search mo.
Iano mo lang ang Dodge. Lalabas yun.
Search ko lang ah. Walang ano.
Oo.
Sibuyas, betsin, asin.
Thank you. Mag-iinit muna kami ng ano.
Oo.
Mag-ano muna kami ng
Yung kalderong malaki nandun.
ano, maglaga muna kami. Ayun siya.
Ay. Matutuluyan dito yung pundador mo.
Hindi, katatapos ko lang, sir.
Oh.
Yeah.
May letter ka, Kuya Doy?
Wala, hindi man ako nanigarilyo.
Ano, ilan nabili? Oh, sabi ko sa'yo, dito ka pupunta eh.
Ito may uwi na yung ano, yung binili namin ng ano.
Nakuha mo yung dila, Victor.
Ito si partner.
Oo.
May dila dito eh.
Ito mga sparring partner namin din to nila admin. Yan siya. Yon. Sa YouTube ko, partner.
Oh.
YouTube. Si partner Danny.
Wala bro, ayaw magsindi.
May tinatago ang buntis yan.
Ba, yan, palagay ko marami nakakakilala rito, partner Danny.
Hoy! May tinatago ang buntis yan ba? May nakabuntis yan doon.
Wala. <laughs>
Tapos makikita sa vlog mo,
Ah.
Hindi, joke lang yun.
yari ka.
Joke lang ni admin. <laughs> Yan siya.
Kaya oh, Lumi.
Katatapos ko. Dito, ito na. Wala pang isang 2 minuto.
Nilalagdag ko kahapon, nga magkalabas-labas.
Ubusin na ninyo yan, oh.
Yan o.
Ay, Kuya Doy.
Kumain kami ng ano,
Oh, tubig.
kumain kami ng ano, lumi.
Oh, kukunin ko yung kaldero.
Kinusap ko si Muna kagabi kasi pumunta sila sa atin.
Hmm.
Kahit makita sila ni Saludo, hindi, wala na.
Yung mga tanim ni admin.
Hindi na daw
Ituro ko muna kayo mamaya-maya sa tanim ni admin.
sabi ko. Ang problema ko, si Saludo ayaw sumagot sa akin. Halimbawa, hindi ko na alis na dito para malalaman mo.
Yan siya.
Kasi magsalita naman sila na hindi totoo. Alam mo, mainit ang ulo ko eh. Na hindi ko ginagawa, ipapagawa nila sa akin eh. Kasi nag-usap kami.
Bro, yung kaldero gamitin mo.
Hmm.
Oo. Kagabi kasi pumunta sa akin alas 9.
Lighter, bro.
Meron dyan.
Hmm.
Inatid pa ni Ate mo kagabi dito eh.
Hmm. Okay.
Si Munay.
Ha?
Kagabi kasi hindi, may tungkod awak ng
Buti nakakalakad na.
Andito naman ako mga kadods sa, naalala nyo yung dating blinag ko nga ano.
kapatid niya. Ang problema, matigasan si Saludo na hindi na dito, doon na daw.
Ito naman bahay kubo.
May ano yan, may tinatago yan.
Oh. Yan na, nasar na ako.
Sari-sari. Tanim ni admin.
Eh, sabi ko naman kaya tingin kung anong ginagawa nila, singilin mo yung tubig sa kayo nila.
Namin nila admin pala.
O kasi ginamit nila eh. Para malalaman mo na mag-fix sa'yo. Hindi kaya hindi ganyan. Huwag mo na kahit anong istorya daw na ganyan, na marinig yan, mag-away kayo, puntahan kami dyan. Ay alam mo na yung kwan, istorya eh.
Hinanapan mo na nga ng paraan para hindi umalis eh.
Hinanapan ko na ang kwan, paraan para hindi makalayo sa akin si Saludo. Bali, ang inupuan ko, dadalhin ko doon si Saludo. Yung bahay para masulo nila yung bahay, yung gate sila. Pinaupahan ko sa kanila yung bahay. Oo, para si Saludo, makuha ko si Saludo. Ay, wala. Hindi niya ako, kwan eh. Halimbawa, pati ako, tinatalo niya. O di wala akong magawa.
Hindi nasagot.
Oo. Hanggang dinunit ko na para maligal siya na hindi makaalis sa atin.
Binibisita ko lang yung mga tanim namin, ang mga alaga namin, oh, mga tabo.
Yung text mo nga, hindi na nakareply.
Dati hindi pa ganong kalaki, ngayon kita malaki na.
Ngayon, nagdesisyon ako ng kwan, umaga, paalisin ko na sila.
So, naglaga ka na, 5 minutes pa lang yan.
Ay, alam mo lang ugali ko, pag sinabi ko, hindi na mabawi yan.
Ito ang lutuan namin, oh, dito sa farm namin.
Hindi na makabawi yan. Wala akong magawa eh. Matigasan na eh. Wala akong magawa.
Yan yung ano.
So ito ang lalagayin eh.
Ang sa akin naman, yung kasama natin dito para ako hindi lumayo
Papakulong muna ako.
Ito ang lalagayin.
ilang taon eh.
Wala yun.
Kita niyo yan, oh. Ayan siya.
Ay, wala kang magawa doon.
Doon, hindi magsildi.
Wala na.
Ano ang lagayin namin ngayon?
May letter ka, kuya?
Meron.
Mayroon?
Pero hindi ako maalisan ng ganyan.
<laughs>
Alam mo lang, oo, alam mo ugali ko, magkasama tayo matagal na.
Wala lang to kasi naninigarilyo pa eh.
Kondom nga, hindi bawal eh.
Nagkakalambingan magpapartner.
<laughs> Dapat yan na hindi.
<laughs>
Buti ako yung isang araw, mabuti pumunta dito si Aladin eh.
Oh.
Inangkas na ako ni Aladin.
Ano?
Hmm? Ay, talaga pupunta dito. Na kinampos ako, sabi ko, huwag ka pupunta doon.
Mga kadods,
Eh sabi ko, si Ate hindi maalisan ng bahay.
ang tabayanan nyo pag halimbawa ano, sa sunod na ano, ibabalag ko yung tanim naman namin na ano, na mga talong at ano, mga papaya, may mga tinanim kami.
Baga magkakulabugan kayo doon. Hindi, ako lang pumunta doon. Doon sa clinic. Matagal daw hindi ko sinisiputan, mga 2 taon na eh.
Hindi lang ha. Wala pa pandemic yun eh.
Hindi, oh, pandemic na yun.
Pumunta tayo doon.
Oo. Oh, wala pa yata. Pag medyo mainit na, wala na. Pasok na sa bahay.
Ang
Wala na, di mo na makita si Gaga.
bagay na bagay partner yung damit mo dyan, partner, ah.
Eh?
Bagay na bagay ang damit mo dyan sa
Kaya, di mo na si Gaga makita kung maitim o maputi.
Hmm? Ay, putang ina ta. Putang ina babae yan.
<laughs> nagmura. <laughs> Joke, joke.
Mga tanim namin dati.
Nag-inom kami ni Jojo nung ano yun eh. 30,
Yan mga kadods, yan. Makikita niyo yung mga talbos. Kung sino nakaka-relate ng talbos na to, ayan oh.
Nanganta pa sa amin, puta, sumasayaw pa sa harap namin.
Yan ang kuha namin dito ng talbos. Ayan siya. Ito may punla pa kami nga.
Naglupos pa sila eh.
Yan oh, kapunla, nakaano na. Punla pa kami rito nga ano.
Hindi lang naman siya, ang dami nila. Kasi siguro mga anim sila.
Punla yan. Talong. Isang kubo-kubo. Sa tambayan namin.
Wala naman
Lawak pa, no? Mga kadods, ang lawak pa rito talaga. Maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment at saka nag-subscribe, like, follow sa
Nagati ka ng sisig marino.
channel kong Dudztv.
Ikaw ba naman, di ba ka, hinahanap natin?
Ito, mayroon na naman kami malapit ng ano naman namin niya, ano? Na tawag ito, ampalaya, ay ampalaya, yung ano ito, malunggay. Mga kadods yan siya. Bagong tanim lang yan, kailan lang yan, pero kita mo naman. Saka yung mga nakikita nyo nga, akala mo kamuting kahoy, mga kadods, hindi kamuting kahoy yan. Mga ano yan. Ay, mga partner ko, yan. Yan, siya, yan. Yung nakikita nyo nga, nakamotor na dati nga si Darrell yun siya yun. Okay, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat, kadods.